Welcome back to my video at ito na naman po ay may bago na naman po kayo mapapanood sa ating page. Tayo po ngayon ay magbibilad ng palay dahil season po ngayon dito sa amin ng palay kasi harvest time. Magbibilad po ako ng palay, isang sako at kalahati po nga ang ibibilad ko. At kailangan ko po dito magbihis ng mahabang salawal at long sleeve kasi nga po makati po yung palay. So kailangan natin protektahan yung ating balat at saka mainit din po sa labas kasi kailangan sa pagbibilad ng palay ay syempre napakamainit para within the day ay ito po ay pwede na pong igiling. Nung nakaraang linggo nga ay nauna na po akong nagbilad po ng palay pero hindi ko po nagawang i-video kasi nga busy yung phone ko. Tapos ngayon ay bakante naman yung phone ko, so eto makakapag-video tayo. Para mabilis po, para sa akin po, para mabilis po ang inyong pagbibilad ay siguraduhin niyo po na napainit niyo po yung ano na yan, yung burta, tinatawag namin na burta, kung ano bang tawag sa inyo niyan. Tapos 30 minutes ko po yan pinainit bago ko po inilagay o inilatag yung palay. And then, every 1 hour po ay binabalikan ko po yan para po halu-haluin. Ayan po, tawag niya sa amin ay kagkag, kinakagkag po. Every 1 hour po ay babalik-balikan ko yan upang halu-haluin para magkaburo-baliktad yung mga palay. Tapos makikita niyo dyan, meron dyan sa gitna ko, parang may space. Hindi ko nilalagyan ng palay kasi nga may mga butas. So pag nilagay mo dyan, ikinalat mo dyan yung mga palay, sayang naman, mahuhulog sila, malulusot sa butas. Dalawang ano pala to, dalawang buwarta. Ano bang tawag sa inyo niyan? Ewan ko anong tawag sa inyo. Basta burta yung tawag sa amin. Dalawa yan yung ginamit ko para manipis yung palay. Kasi mas manipis, mas mabilis siyang haluin. Mas mabilis siyang matuyo at mabilis siyang titigas yung palay niya, yung bigas niya. Tapos makikita mo talaga mga 3 PM, pwede na yan, pwede na natin yang isako ulit, tapos pwede na yang pagiling mamaya. Kailangan dito ay babantayan mo talaga siya kasi kailangan ng init ng panahon. Kailangan mainit na mainit. Pag nakita mo na kumukulimlim na, naku, kasi baka magkaroon ng sabaw ang palay mo. Diba? Sayang naman. Tapos, syempre, pag uuwi ka, kailangan maiinom ka ng tubig kasi ang init sa labas, baka ma-dehydrate ka. And then, kung plano nyo talagang magbilad sa mga araw na dadaan, kailangan umaga pa lang ay makahanap na kayo ng pwesto kasi dito sa amin, nasa plaza ng simbahan ang open space para sa mga ganito. Pwede kang makapagbilad. After ng unang halo ay umuwi na nga ako para naman asikasuhin si Maggie kasi hindi pa siya naligo.
So, pinaliguan ko siya habang mag-aantay ako ng isang oras para bumalik ulit para haluin ulit yung ating mga palay. Salamat sa mga manonood ng video na to at sana paki-follow po ang aking account at pa-share na lang din po kung nagustuhan niyo po ang ating video ngayon.
Bye-bye!